Magandang araw po sa inyo mga tagapanood or magandang gabi. Ito po ay isang reaction video lamang mula kay. Tayo na at mag-subscribe sa kanya. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Tara na at nang masimulan na natin.
Pumayag ang China na pag-usapan nila ng Estados Unidos ang nuclear arms control. Kauna-unahang pagkakataon nito simula Obama administration. Pagkatapos ng pagbisita ni Chinese Foreign Minister Wang Yi sa Washington, ipinahayag ng Foreign Ministry na magsasagawa ng consultations sa armed control at non-proliferation ang dalawang bansa sa mga susunod na araw. Bukod dito, magkakaroon din ng talakayan kaugnay ng maritime affairs at iba pang issue.
Maraming salamat po. Huwag kalimutan mag-subscribe na po tayo kay. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Bye-bye po.